Um, siguro ano, pagka matagal na kayong magkasama, wala na kayong ano eh, parang pag may topak yung isa, o relax muna tayo guys, may topak yung isa. Pag yung isa may topak, may isang mag-aano dyan na parang, huy, magbati na kayo. Kumbaga parang hindi kami pwedeng mag-away. Kasi parang hanggang pagtanda na po namin, magkasama na kami.
Sa
Kahit mawala na yung mga ibang tao sa buhay namin, basta we promised ourselves na we will be intact talaga.
So, never kayo nag-away talaga, nagkaroon ng issue sa Hot Babes?
Na- Di naman maiiwasan yun sa mga babae, di ba? Parang minsan, nung mga time na mga bagets-bagets pa kami, kunyari pagka lumalabas, pag sinabing, oh, naka-heels lahat ha, may isa talaga dyan na naka-boots.
'Pag oo. Ay.
So lahat parang, ito naka-boots. Mga, may mga ganong inggitan, di ba? Pero now naman kasi na mas, naka, ano na kami, parang we're more matured. Parang naintindihan na talaga namin yung mga tao.
Isa't isa.
I mean, like in general, pag yung may mga nega, parang, sige, bye-bye. Pero basta kaming hot babes, intact kami.
Si J C okey kayo?
Oo naman, yes.
Okey kay anong say mo at may kambal siya, ninang ka ba?
Naku, oo, ninang kaming lahat.
Mm.
But oh, I'm really, really happy for them kasi dream talaga ni, ano yan eh, ni J C Parker yan na magkaroon siya ng family, magkaroon siya ng baby.
Hmm.
Kaya nga nung ano, nung nagka-baby na siya, hindi na namin siya masyadong ginugulo kasi before, we always have ano, to get together talaga na, oh, kailangan meron tayong thirsty thir- ah, Thursday or like nagiinuman kami.
Mm.
Dati talagang pilitan, huy, uminom ka, ganyan-ganyan. Pero ngayon, hindi na. Parang, sige, nagtatry kang mag-baby. O sige, huwag kang uminom. Tubig ka na lang ha. Ganun. May mga ganun na kami.
At kambal pa, 'di ba?
Oo, talagang nakakatuwa. I'm happy for them.
Anong
Nag-a-advice po kayo for motherhood?
Sorry po?
Nag-a-advice po kayo sa mother, sa motherhood?
Oo naman, ako. Sabi ko nga, yung mga gusto pang mag-baby until now na ganito na yung kung saan kami ngayon. Bilib ako sa kanila kasi ako for myself, ay, hindi ko na yata kaya magka-baby ulit kasi parang virgin na kasi ako ulit.
Gano'n?
<laughs>
Sayang naman.
So, oo, nagsara na po siya. So, mahirap naman pong ano, buksan natin ulit, di ba? So, dyan na lang po siya. Stay put na lang siya dyan sa pagka-virgin.
Virgin, bongga. Mm.
Oo.
Anong reaksyon mo na parang fantasy ka pa rin ng mga kalalakihan?
Oo.
Masaya ako na marami pa rin akong pinapatangkad. <laughs> Oo. Kumbaga, happy pa rin naman ako na matangkad. Marami ako nakikitang matangkad. So, pag may lumalapit sa akin, Miss Sheree, alam mo ba, idol kita? Alam ko na kaya ka matangkad. Anong height mo ulit? <laughs> Ganon. Kumbaga parang happy ako na kahit hanggang ngayon meron pa rin humahanga, ganon. So may asim pa rin pala kami, ganon.
Oo naman.
So happy ako naman. I don't have any ano, basta wag lang yung bastos, di ba? Wala naman pa akong nai-encounter so far. So, I'm happy. Salamat po sa mga hanggang ngayon napapatangkad ko pa rin.
Napapanood ka pa rin namin sa mga ibang mga Vivamax film. Even up to now ba, welcome pa ka pa rin tumanggap ng mga sexy roles? Or parang may limitation na?
Wala na. Oo, wala na. Kumbaga parang nagpaalam na ako kay boss, but I'm very, very thankful to Viva for giving me a very big opportunity talaga in showbiz. Kasi dream ko naman talaga yun na magkaroon ng mga pelikula. And up to the end, talagang sinuportahan ako nila boss, binigyan ako ng sariling movies. Kumbaga parang and I'm very, very thankful pa rin po sa Viva for still giving me the opportunity. And syempre, for me, I already have a son na sixteen years old and mahirap naman na pag nanood siya ng Viva Max, nakita niya yung nanay niya dun, di ba?
Hmm.
So, kumbaga parang, and, and I had a, an experience na talagang nakapag-wake up call sa akin. Na pumunta ako sa school ng anak ko one time, tapos, syempre, tuwang-tuwa ako, nanay, maming-mami, di ba? Hello, naglalakad akong ganyan. Tapos, biglang may tumigil, nagpigil sa akin, kuya ng mga classmate, Miss Sheree, Miss Sheree, tuwang-tuwa naman ako. I watched your film! Ako naman parang ang layo pa niya, di ba? Sabi ko, oh my God, thank you so much. What film? Nerissa! And Sex Games. <laughs> Sabi ko, tayo na lang, halika dito. Mag-usap tayo dito sa tabi ko. Talaga nag, nag, oo, kumbaga parang yung sex games, medyo na-scared ako nung sinag-, sinigaw niya sa school.
The last niyo na po yun.
So dun parang ta- talagang sabi ko, you know what, I think this is time for me to, ano, switch to another, ano na, parang path. Kumbaga parang I still want to do films, but I want to do yung mga serious roles na, yung wala nang masyadong breast exposure, yung ganun. Kasi time na pong magpahinga ng mga alaga ko. <laughs> Kasi po medyo ano, marami-rami na silang exposure.
Overexpose na sila.
Sa stage na lang daw po.
<laughs>
Sa stage na lang.
Oo.
Overexposed.
Oo. So, sa
Di ba may dream ka maging ano, filmmaker? Kumusta yun?
Yes, actually mag-i-enroll ako as mag mag-aaral ako ng directing. So, i- wish niyo luck, wish me luck po sa <laughs> next career na papasukin ko.
Mm.
Kasi syempre, you know, gus- wala naman talaga ibang pupuntahan yung artista, 'di ba? When pagdating sa ano, sa career career-wise, you have to step up na to another level. And since I love making um, films and I love telling stories and gusto ko pa rin namang gawin yung mga pelikula.
Film.
So, nag- nag-decide ako na I wanna, you know, lev- level up na, hindi na yung parang pag-artista, ganun. So, syempre for the future na, kasi paano naman yun pag sixty na ako, tsaka seventy na ako, hanggang dito na yung boobs ko, tapos gaganon-ganon pa rin ako sa T V, di ba? Mahirap.
Bubulaklak.
Baka naman sukahan na, baka sukahan na ako ng mga ano nun, pinapatangkad ko dati.
So direct directing. Directing ang plano mo, gusto mo mag-direct?
Opo.
Oo.
Yes, I wanna direct a movie in the future, yes.
Sino yung mga nakikita mong artist ngayon that you want to direct soon, if given a chance to choose an artist?
Um, yung mga bago ngayon?
Oo, oo.
Yung anak ni, ano, ni nila Aga.
Ah, si Atasha.
Hmm,
Ay,
Tasha.
Si Atasha, parang gusto ko siyang one day I can direct her movie.
Atasha and si
Ah, sino pa ba? Siyempre yung mga, yung dream ko, si, <laughs> kung, kung kaya pa kay Madam Nora Aunor, di ba?
Oh, di
<laughs>
Wow!
ba?
Idol, di ba?
Tapos kasama ka rin sa movie or
Ah.
Oo naman, why not, di ba? Parang yung mga dream ko talaga na sana makatrabaho ko pa rin in the future. Ganyan.
Sa guy?
Sa guy,
Yung mga bagong
Si Guy na, Ate Guy.
sino Sa guy, si ano, yung anak nila, ah, Carmina.
Ay, si
Hmm,
Si
Mavi.
Mavi.
Mavi, oo. Parang gusto ko siyang maging part ng...
Puro mga royalty ang gusto mong i-ano, ah.
Oo, di ba? Alam mo yan.
<laughs>
<laughs> Siyempre kasi da- doon natin masusubok yung kung nagmana ba sila sa mga magulang nila, genre.
Ah, anong genre? Anong genre?
Oo.
Gusto ko yung mga action, ano, film. Mm-mm.
Hmm.
Pero under Viva ka pa rin?
Action na. Yes, under Viva pa rin.
Nagpe-painting ka rin?
Yes, I, I paint also. Matindi po yung pangangailangan ko. <laughs>
Hindi, talented ka lang siguro, 'di ba, kaya
Hindi, kasi talagang ano, bata pa ako, mahilig na akong mag-paint. So for this show nga, that's why it's entitled LArtDeSheree, kasi I'm featuring also my paintings. So pag pagdating nyo sa Music Museum, makikita nyo yung mga
Hmm.
Naka-display.
display of ano
Is that for sale?
Is it for sale or?
artworks ko. Yes, it's for sale. Actually, we're pre-selling some of the paintings. And yung iba, ano na, sold na. <laughs> So yung ibang i-display ko doon, ano,
Mhm. How cheap and how expensive yung mga paintings mo?
ano po, it depends. <laughs> Depends on the size. Charot. <laughs> Um, ano, merong three hundred, four, gano'n, to up to millions.
Hmm.
But, yun yung mga ano na, malalaki na.
Mm.
Mm-mm.
Mm, mm.
So, hopefully, magtuloy-tuloy. Actually, yun po yung ginagawa ko talaga na the reason why I can, you know, I produce these shows, and at the same time, yung goal ko din talaga is to help also, not just do a show, and I'm also supporting a charity. So, hopefully, I can, after the concert, hopefully the cast can <laughs> join me and visit our, ano, our lolas in, ano, uh, abandoned grandmas
Ano yung charity?
Hmm.
in Laguna.
Sila yung beneficiary ng mga paintings?
Yes, sila po.
May nabenta na po ang painting.
Painter din po kasi yung sister doon na ano, nagbabantay.
Hmm.
So, nakakatuwa lang na nakaka-resonate ako sa kanila. And my fear is getting old. <laughs> Takot talaga akong tumanda.
Hmm.
Parang I cannot imagine myself.
Parang 'di ka naman tumatanda.
Oo, speaking of that, ang ganda-ganda mo pa rin.
Anong sikreto?
Anong sikreto?
Ano po? Charot. <laughs>
Beauty secret yan.
<laughs>
Naghihilamos po ako ng ano. Charot.
Ng ano? <laughs>
Hinihilamos ko po yung katas ng gatas.
<laughs>
Oo, yung bago ko inumin, ginaganon-ganon ko muna. Sinasampal ko.
Yun pala yun.
Ginaganon.
<laughs>
<laughs> Para naman ano, di ba? And syempre, ano, I eat healthy and yeah, I work out a lot, oo.
You work out. You work out.
Syempre, kailangan natin yun, lalo na pagka medyo nagkakaedad na
Mm.
Yung pole dancing din.
tayo. Oo, tsaka pole dancing talaga helped me a lot. As in yung, kasi parang minsan tinatamad akong mag, mag-workout, tinatamad akong mag-gym. So what I do is, I, ano, I, I pole dance talaga.
Sa food, maingat ka.
Actually, you know what? Sa totoo lang, I still eat mga <laughs> mga pork, mga ganyan. Pero hindi yung parang ano talaga, yung to the highest level, oo.
Mukbang. <laughs>
Yung mga bata-bata pa tayo, pwede tayong magmukbang ng gano'n. Pero ngayon kasi medyo may putok-batok na tayo. So medyo lessen na yung sobrang fatty foods, ganyan. And then, I still eat chocolates, pero yung hindi na yung to the highest level kagaya dati na walang pakialam, kain ng kain. Kasi chocolate pa rin naman ang hindi ko talaga kayang bitawan. So, oo.
Mm, you have ano 'no, parang sabi mo you're a ah, mother already. May mga offer ba na mother role sa'yo or are are you ready to ano, to
Yes. Yeah, actually, you know what? Before ako nag-quit sa, sa Viva Max, sabi sa akin nung handler ko, Sheree ha, kung ayaw mo nang mag-Viva Max, dapat tumanggap ka na ng mga mother roles.
Mother roles.
So parang na-realize ko, sige pwede naman, basta wag lang kaedad ko din yung ano, di ba? <laughs> Halos kaedad. Minsan merong mga eksena na yung anak ko parang pwede kong kasex to eh. Parang ano, ma, come to mama, gano'n. So parang mahirap siya paniwalaan.
Wala pa po bang ganon?
So oo, minsan yung parang anak.
Wala pang ganon? Wala pa?
Pero alam mo yung parang, yes ma, nakatingin sa boobs ko.
It looks sex sexual na.
Yung gano'n, opo ma.
Wala pa namang ganon po?
<laughs> Hindi pwedeng ganito.
Wala pang ganong roles na ino-offer?
Um, well, meron ngang nangyari one time. Tapos sabi ko, oh my God, parang jowa ko lang to eh. Parang mahirap naman. But sabi ko nga sa handler ko, pwede naman. Basta wag lang naman yung parang kaedad ko na.
Like sino yung nakikita mong pwede mong maging anak sa showbiz kunwari?
Sino ba? Si ano?
Nico. Nag-
Si Nico.
Hindi.
<laughs> Huwag naman yun!
<laughs> Parang hindi, parang <laughs>
Sabi ko, parang pwede namang karomansa ko yun. Si ano, ay yun nga, yung anak ni Ara Mina, pwede yun.
Si anak, oo, oo, oo.
Yeah, yes.
Pero although mestizo siya, tapos morena ako, parang di rin imposible. Oo, but malay mo, baka naman, di ba?
Yung tatay.
Ready ka ba rin ano, kasi si si Andrea gumawa ng May December Love ano, I mean ikaw ready ka sa mga ganong klaseng roles?
Nawisik-wisik. Yeah, oo. Oo naman, ready ready. Oo, nakaka-relate ako doon.
Mm.
Hindi, joke lang. <laughs> Hindi, joke lang. Pero oo naman, pwedeng-pwede naman. Basta ang importante, any role naman na ibibigay sa akin, gagampanan ko. Basta wag na yung nakikita na yung buong ano, kasi retire na po talaga sila. <laughs> Nagreklamo na po talaga sila sa akin.
Tago na sila.
Oo, didemanda na daw nila ako kapag ka ano, hindi ko sila pinatigil. <laughs>
So, anong limit, Sheree, na tatanggap kang ganong project? Ano yung magiging limitation mo sa
Um, wala nang breast exposure.
Mm.
As in talagang I really wanna, ano na talaga, parang change na yung career path.
Image.
Kasi for my son also, and he, he talked to me eh. So yun yung medyo mabigat sa akin.
Ah, okey.
Kasi dati parang iniisip ko pa, sige, parang gawin ko pa rin siya kasi pwede pa naman. Kumbaga, pwede ko pa rin, pa rin namang ipakita.
Sexy ka pa rin naman, oo.
<laughs> Kaya ko pa namang makipagsabayan, makipaglaban sa mga, <laughs> mga bagets.
<laughs> Pero ano, um, syempre I'd rather just, you know, respect my son's ano, feelings also, na sinabi niya talaga sa akin, and inupo niya talaga ako. As in, "Mom, can I sit down with you?" Ako naman parang, "Yes." Kinabahan ako. Sabi, nakabuntis? <laughs> Ay, sana. Tapos biglang sabi niya sa akin, "Mom, um, whatever it is that you're doing, can you please stop it?" Tapos nung sinabi niya sa akin yun, sinabi ko talaga sa kanya, before you even talk to me, I decided to stop na.
Mm.
Sabi ko. But, oo, because what happened.
Because of what happened nga sa school, parang gano'n.
Tapos, siguro feeling ko din, kaya sinabi niya sa akin yun, kasi nakita niya rin siguro na nung lumapit nga sa akin, tas napanood.
Mm.
So parang, I felt like, you know, I have to respect his feelings and I don't want him to be bullied sa school because of that. Siyempre, he's a growing boy and marami ng classmate niya na nakapanood ng, ng mga <laughs> alam mo na, pag mga bagets na gano'n. So, mahirap na, Hailey, your mom.
Oo.
<laughs> Diba?
May possibility po.
So,